Ito po ang ating matrix.
Go ahead, sir.
Ang tanong kasi kung sino ang pupunta saan. Again, we're talking about possibilities. In politics, nothing is ever set in stone. <laughs> So these are possibilities given maybe their political history, their past alliances, their present alliances, and their potentially future alliances. Ito po yung ating tropa ng mga holdover senators. Ito yung mga mukhang pasok so far with what, 70+% already of the vote in. So ito yung mga malamang napapasok. Ang tanong kasi, anong magiging political alignment sa Senado? Pero this is in the context, let's put it in the context of impeachment.
Mhm, mhm.
Kasi it's the elephant in the room eh. Impeachment is going to come whether,
Mhm.
At pagpasok nila, yun ang una nilang gagawin, 'di ba?
well, it's part of the process.
Pag-resume ng June 2 nga eh.
So dito natin ilalagay yung inyong pananaw na malamang will be for conviction because this is under the administration. Dito yung mga against conviction.
For acquittal.
This is the middle ground eh. Parang kung hindi tayo sigurado kung saan, maaaring dito ilagay, o maaaring magbagong isip, o maaaring namamangka sa dalawang ilog na hindi naman kakaiba sa politika.
Mhm. Mhm.
<laughs> Who do we want to start with? Yung mga holdovers o yung mga potential ano?
Simulan natin sa holdover senator, sir.
O sige, ikaw muna.
Okay, ako muna. Siyempre si Senate President Chiz Escudero. Lalagay ko
Dito.
Would go to the admin.
sa admin.
Mhm.
Tama? Oh.
Sa anti.
Yes, tama.
Si Jinggoy.
Dahil Makasara Duterte, tama po ba?
Hindi, at saka may shared sila eh, yung sa tatay niya na na-impeach.
Ah, okay.
Ay, oo, si Erap.
Si Alan sa
What about Cayetanos?
Sa anti yan.
anti-admin.
Anti-admin. Okay. Sir, ako gumagawa.
Naku, teka, tatlo lang ang kailangan para ma-acquit.
<laughs> Walo, walo, walo.
<laughs>
9.
At least 9.
Nadagdag dun sa anim.
Ah, oo, yes.
Ah, oo, yeah.
Sa anim na papasok na mukhang pro Duterte.
Kaya nga, ang lalabas dyan, baka hindi matuloy ang impeachment na yan.
Ikaw na to. Sige, <laughs>
Oh,
Oo.
malapit ka eh.
dalawain ko na kasi to seatmates to eh. Saan natin nilalagay yan?
Sa anti yan.
Doon.
Ah, anti pa rin.
Yes.
Okay. Dahil ba natanggal si Senate President Migz Zubiri sa panahon na...
Oh, pareho tayo, ha? Well, katropa ni Migs ang kwan eh.
Yung mga yan.
Yes, tama.
Si ito at saka si Villanueva.
Magganit nga, sir.
Si Villanueva parang magsuswing for me eh. Hindi ko pa siya masyadong, yes.
Ako sa akin. Oo.
Saan natin siya ilalagay?
What if we put him muna dito?
Ah, sige.
Dito muna. Yeah. Go ahead, sir.
Para lang meron tayong flexibility. Saan si
Okay.
Go ahead, sir.
Joel ito?
Yes.
Lagyan natin sa swing. At least may flexibility lang tayo na pwedeng pumanig dito, pwedeng pumanig doon.
Yes.
Ito, dito.
Hontiveros is clear.
Dito yan.
Yes, admin.
Kasi may sagutan tong dalawang tong VP Sara at Senator Risa.
Oo, clear yan. Oo, diba? Si Loren swing. Traditionally, always in the swing.
Meaning, ano ibig mo sabihin dyan, Ma'am Malu?
Ay, bahala na kayong mag...
Namamangka. <laughs> Oh, eto malinaw to.
<laughs> Oh, yan. Ay, talaga doon.
Malinaw ang Senator Robin Padilla na makasara. Tama ba?
Yes.
Ito, dito.
Oh, paano yan?
Clear.
Sa admin.
Oo.
Sa admin.
Ano?
Bakit?
Kasi nanalo siya under the admin, tapos Ano yan, para na silang pinagsasabong ni VP.
For the 2028.
Oo. At saka, kung may papasok na kapatid, gusto, sa tingin ko sila yung magkapatid na gusto magkahiwalay.
Magkahiwalay. Correct. Villars.
Yaan doon, siyempre.
Doon, of course. Siyempre naman.
Agree.
After the political ad.
Si Migs, dyan, sa
Dito din.
Han.
Uy, nakakailan na tayo dito?
anti-admin.
Pito na.
Oo nga. Oo.
Oh, pito na. O, isa na lang.
Di ba?
Oh, dito na tayo.
Oo.
Possible winners. Go ahead, sir.
So, yaan.
Take it away.
<laughs> Oh, si Bong Go ba?
Magaling.
Bong Go, of course.
Tatanungin ko pa to? Hindi na.
Oo, hindi na yan kaduda-duda.
Siyempre, lagay mo na yan.
Okay.
Oh, may 8 ka na.
Oo.
Si Bato, ano ko,
Yaan, si Bato.
Yung mga
Oo.
ilagay ko na yung mga ano, mga sure ball kung
obvious na muna.
Si Marcoleta.
saan.
Marcoleta.
Si Marcoleta to.
Yeah.
Imee.
Tsaka si Imee.
Si Imee.
Si Camille.
Si Camille. Yan.
Teka muna, ilan na yan? 1, 3, 6, 9, 12 na.
Oo.
12 na.
Okay.
Si Kiko baka magsuswing din muna yan.
Oo,
Sino si?
Yeah, si Kiko.
si Kiko nasa swing.
Kiko.
Yes.
Ganon din ba si Bam?
Si Kiko sa swing.
Ang nakikita ninyo?
Sa tingin ko si Bam, dahil na-endorse ng Iglesia, baka nandyan.
Aha. Saan sa dito?
Dito.
Talaga?
Saan tayo eh?
Oo.
That's going to be a surprise, huh?
Yes. O, ilagay na natin kung ang consensus is swing. Di ilagay natin kung ako lang ang nagbabasa dyan.
No. <laughs> I'm just saying it's a surprise.
Iyaan, dito.
Ilagay mo na yung mga alyansa sa admin kasi syempre
Yes.
Oh.
may utang na loob.
Pero si Pia sa akin, baka mag-aantay admin siya.
Si Pia, mag-aantay.
Yes.
Mag-aantay.
Dito?
Yes.
Agree rin ako doon.
Si dating Senate President Sotto ay sa admin?
Swing.
Ah, sa swing.
Sa swing. I agree.
Kasi yan, kung maging Senate President, through the help of the Vice President.
Oh, okay.
Okay.
What about Ping?
Ping.
Si Ping, kasi sinasabi niya, alam mo, <clears throat> wag na tayong mag-impeachment.
Swing?
Ayusin natin ang problema natin. Nakakakuha yan ng panahon sa oras natin.
Swing or...
Hindi, pero yan naman at si Sotto, usually
Kaibigan.
Yes, bloke yan.
magkasama. O idilagay na natin sa swing.
Oh, go ahead, sir.
<laughs>
Sino yung nahuhuli?
Oh, Lito Lapid.
Si Lito Lapid, admin for, yes.
Admin.
Ayun. Yes po.
So, ang klaro natin dito, as far you two are concerned, lima ang nasa admin.
Mm-mm.